So, meron po akong 5 puno ng mulberry. Pero yung dalawa, ito yung isa. Oh. Fruiting siya. Ayan, ang dami niyang bunga. Hala, nahulog ata yung malaki. Dito. Ay, nahulog na. O di kaya'y nakuha ng bata. So, dalawa itong fruiting. Ayan, oh. Meron din siya dito. Fruiting. First time niya itong nagpo-fruit. Ah. Ako. Ang yabong ng aking garden kasi nagdadahon na yung mga grapes. Discourage ako sa grapes ko, guys, kasi hindi naman siya nagbubunga eh. Palaging na-abort yung bunga niya. Ay, maglagay muna ako. Meron ako dito mga dragon fruit. Ayan, oh, mga dragon fruit yan. Yung iba. Lagyan ko ng fertilizer muna. I-try kong i-induce. Kasi nga, naano ako sa aming kapitbahay. Parang nasina ba? Parang gusto ko rin magkabunga yung aking dragon fruit. Kasabay lang yung aming dragon fruit na pagkatanim. Pero sa kanya, ini-induce niya, nagbubunga na, yung sa akin hindi. So, meron naman ako dito complete fertilizer. So, itry kong lagyan ng fertilizer. Ayan, oh, malapit nang masira itong aming payag-payag. So, ngayong Sabado siguro or Linggo, ipa-demolish ko na ito talaga sa aking asawa kasi malapit na siyang madapa. Marami ng lamok dito, guys. Ang mga lamik-lamik. So, ayan, Makati. Makati ata yung dagta ng mulberry. First time ko na ginanyan yung dagta niya. Oh. Makati at saka mahapdi. First time ko na nakita ko kasi sa nagba-vlog yung iba ay tinatanggal nila yung dahon. Yung akin, nung una, Noon, pinuputol ko hanggang sa dun, dito ba sa, say for example, ito. Ito, yan. Pag nagba-brown na ito, pinutol ko hanggang kung saan nagba-brown. Gaya nito, oh. Brown na siya. Medyo brown na siya. Hindi na siya green. Hindi na siya mura. So, pinutol ko, say for example, hanggang dito. Ayan. Pero ito, hindi ko pa ika-cut ito kasi nga green pa. So, ganyan, kina-cut ko. And then, first time ko, i-observe ko na ganun yung pagka-prune niya. Kung mas maganda ba, kung mas marami ba siyang bunga, kaysa ika-cut ko. Kasi nga, pag ikina-cut, ay, no, sa bagay, hindi ko pa naranasan yung iba. Yung kina-cut ko, yung bunga niya nakakumpul-kumpul, ang dami. So, titignan ko lang kung marami din yung ganong klaseng pagka-trim, yung tinatanggal yung mga dahon, hindi pinuputol yung mga sanga. So, let's see in few weeks, 1 week ata, bubunga na siya. So, see you guys. Thank you so much for watching. Bye-bye.